Maayo kaayo basta ang bata magskwela gikan sa nursery to K one hantod college kay para makatuon gyud og maayo.
Hello, it's me, Tantan. Muskwela karong adlaw.
Hello, it's me, your Tita Yumi. So for today's video no, kay giilisan nato si Tantan kay padulong siya ani sa iyang eskwelahan. Kay wala man iyang mama aning adlaw, maong ako na lang ang nag-ilis og naghatod sa iya sa eskwelahan og nagbantay. Okay ra man pod kay wala man ko'y klase aning adlaw. Ako as a tita, syempre on the go jud ta ani. Ingana man gyud tang mga tita, palangga kay nato ato ang mga pag-umangkon. Kung naa lang lagi kwarta aw ihatag gyud tanan sa ilaha. Pero unsaon ta man walang wala man ta. Puhon og naa na aw tiba-tiba gyud na sila. So maskwela si Tantan nun guys dito sa daycare. Let's go.
Ah!
Let's go. Naa man mi motor kasakyan pero nagbaktas lang gyud mi kay para malingaw mi ani ba. Samtang naghatod ko ni Tantan sa ilahang eskwelahan, na-realize nako nga ingani pud ko sa una. Ginahatod pud ko sa akong mama ug ginaubanan ko sa akong pag-eskwela sa daycare. Pag-abot namo akong gihipos iyang sapatos ug dali-dali dayon siyag sayaw kay na-late na siya. Makalipay gyud kaayo tan-awon kung inana si Tantan sa iyang pagka-participative ug sa iyang pagka-interactive sa iyang mga classmates. Habang nagtan-aw ko kay Tantan, nag-smile pud ko ani. Kay lagi nalipay man gud ko oy. Kay nagsugod na siya og eskwela. Kay sa una baby pa siya, naara siya sa balay. Sigig tan-aw og T V, unya tungtong sahur ang tan-awon. Makita pud nako kay Tantan kung unsa siya kalipay. Kay naa siya nasalamuha nga mga amiga amigo. Pero naa juy amiga nga awayan kaayo.
May crocodile dito?
Uhahay! Abi na kog si Tantan ang pinakamaldito, naa pa man di ay pinakamaldita. Pero kay bata ra man sila, makasabot na lang ta. Pero kung dako na ka, unya maginana pa ka, aw abnormal na ang tawag sa imuha. Naay gihatag ang maestra sa ilaha nga paansiran. Kaning sense of smell. Sirkilan daw ni Tantan ang pwede niyang masimhot gamit ang Crayola. Kahit ano, lupad siya, lupad.
Cow. Pan.
Oh, lupad. Nya, masimhot siya dili.
Timot.
Dili. Dili man siya masimhot. Kini, kini masimhot siya. Kini, kini dili.
Oh.
Tama ba guys nga ang kite pwedeng masimhot? Di ba dili kay wala man siya baho. Pero kasabot ra ta aning Tantan kay bata pa man bag-o pang nagtuon. Pero kung hanason ni siya sa pagtuon ug magsige lang siya og eskwela nga walay absent absent, makabalo gyud ng bata. Kay kuyaw na kayo ang mga bata ron, dali ra kaayo makatuon bisan sa mga T V aw kabalo dayon na sila dayon. Tawatan, unsa na siya tan? Tanawatan. Unsa ni siya tan?
Bulak.
Bulak. Unsa sa English?
Flower.
Flower.
Unsa ni siya tan? Unsa masimhot siya? Masimhot siya. Masimhot na. O di ba bisag gamay pa ni si Tantan, kabalo na gyud ni siya nga bulak ng pitsura. Unya masimhot pa gyud kay humot biya na no. Pero naay uban baho, pareha ng mga roses, naay uban baho, napoy uban humot, pero masimhot siya. Kay human naman si Tantan, mao to gipasa na niya sa maestro.
Asa ang nose? Nose. Hmm.
Very good kayo si Tantan kay gipangutana siya sa maestro nga asa daw ang nose, mao to iyahang gipik. Unya natama siya. Mabright jud ning bata basta hanason. Unya naa na po'y ikaduhang ansiran si Tantan ani. I-draw daw niya ang missing part sa face. Draw the missing parts of the face. So mo ang drawing Andrea. Mata. Unsa kay Andrea?
Mata.
Mata. Andrea.
Nose.
Ma nose.
Nose.
Unsa?
Nose.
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 Dre.
Baba.
O ba ba. Dali, dali. Dili na nako kailangan tudloan si Tantan kay kabalo na jud siya sa mata. Tanawa siya ra man ang nagdrawing ana. Unya wala na nako nagipa-erase kay goods naman. Oh. <laughs> Okay. O di ba chuyaks kayog mata? Unya kini part na pud sa nose ang iyang drawingon. Oh guys. <laughs> Iyang nose. Makatawa jud ko sa iyang nose oy. <laughs> Oh, pasal daw pasal. Pagpasa niya sa iyang ikaduha nga activity, gipicturan dayon siya sa iyang maestro. Kay lagi pang documentary nila ba. Gipa-intro pa jud siya sa iyang maestro ug maestra. Basta kay nakakatawa na lang jud sila sa kasipat aning bataa. Unya nalipay pud siya sa dihang snacks na. Unya wala ko kabalo nga naa di sila pagkaon-kaon. Unya wala mi kadala og pagkaon ni Tantan. Maayo gani kay nay naghatag sa iya ha, mao nakakaon siya kanang biskwit nga bingo. Salamat kayo sa imong ate. Kini si auntie ang naghatag. Sunod magdala na gyud mi kay para dili na makapangayo si Tantan. Overall tulo jud ang activity ni Tantan. Unya ang nakabutang very good. Wow, maka-proud jud ni si Tantan oy. Shout out di ay ni Ma'am Bridget, Ma'am Didi, Mami Joanne ug sa tanang maestra diya sa Suaybaguio Rinya Elementary School. Salamat kayo sa suporta. Bye-bye!